Di ba may report din dito sa Davao na parang nasa 200 yata yung mga nakapag-register, yung inimbestigahan, di ba?
Oo.
For fake birth certificate registration. Mukha ba napaka-widespread itong racket na ito?
Actually, oo, grabe. Grabe, actually, ngayon ko lang nalaman na, Christian, na grabe pala itong late registration process natin. May nakausap nga ako over the weekend lang, some of mga kasamahan natin sa Filipino-Chinese community. Ang running price pala para kumuha ng fake birth certificate at iba pang dokumento ay 300,000. So may mga sindikato na babayaran mo 300,000. Siya na bahala lahat. No, birth certificate, driver's license, at iba pa. No? So meron talagang ganyan na serbisyo na ino-offer ng mga sindikato.
Na ano, na nakikipag-coordinate ba kayo rito sa PNP? Kasi nakaka-alarma kung hindi nila nagagawa ng paraan yan.
Yeah, oh, yeah. Correct. Meron kaming dito sa Senate, imbestigahan namin yun. Nag-file ako ng resolution to investigate that. Kasi tingin ko, Christian, si Alice Guo, iisa lang eh. Sa marami eh. Nakita ko, merong news report ako nabasa. Ito lately lang na merong dalawang Chinese na na-hold sa airport dahil nung tinignan yung passport, Filipino, pero nung kinausap, hindi marunong magtagalog. At late registration rin yung kanyang birth certificate na nanggaling sa Mindanao. Kaya nakita ko na talagang naaabuso itong late registration process natin. At ang nakakatakot dito dahil itong mga tao to ay peking Pilipino, nakakabili sila ng lupa, no? At malaya silang gumagalaw sa ating bansa dahil hindi tinitignan na yung kanilang passport.
Kailan pala magre-resume yung hearing niyo, Senator, dito sa ano, dito sa Pogo?
Alam ko meron ng schedule eh, mga July, I think with second week of June, sorry, second week of June ang aming next hearing.
Ah, July, hindi, July na ngayon.
Oo, June, alam ko second week.
Second week of July. Of July.
Sorry, first week of June, first week of June. July 17 na, so around first week of June.
Or August.
Ah, sorry. Ang bilis ng panahon.
<laughs> Busy.
August pala, first week of August. First week of August.
Busy busy si Senator eh, no? Oo.
Akala ko June pala.
<laughs> After SONA na. Di ba, malapit na natin i-wrap up. I can understand.
Sorry na, Naguguluhan na ako sa dates. Mga first week of August ang may in-advise ako ng staff ko na around that time yung hearing.
Anong basa niyo pala, Senator, dito sa bilang hindi pagsipot ni Alice Guo? Ang kiniklaim nila parang na-trauma daw dun sa mga pagtatanong, dun sa mga accusations against her. May kaugnayan ba to dun sa mga bago nakukuha niyo mga impormasyon against her? Baka naman medyo kinakabahan na siya kaya bigla nagpapalusot na?
Well, para sa akin, hindi niya pagsipot is a sign of guilt eh. Na siya ay guilty at meron siyang alam na ayaw niyang sabihin. Dahil nung unang mga hearing, komportable siyang komportable na magsinungaling eh. Kung matatandaan mo, sinabi niya na nag-homeschool siya, lumaki siya sa farm, si Teacher Rubilin, pero natuklasan natin kasinungalingan lahat yun. Nag-aral siya sa formal school, may teacher siya na formal. So, tingin ko kaya hindi siya pumupunta dahil maiipit at maiipit siya sa kasinungalingan niya dahil matibay yung ebidensya laban sa kanyang mga kasinungalingan.
Okay. Finally, Senator, SONA na sa Monday.
Yes.
And mas marami nagpo-push na ng mga sektor para sa Bongbong Marcos administration to actually ban POGOs, pati yung Department of Finance, no?
Yes. Yes. Tama.
Would you like to hear something specific about his policy direction dito sa Pogo sa SONA?
Ako, ang wish ko na i-ban din na yung Pogo sa SONA eh. Dahil, Christian, kahapon doon sa hearing namin tungkol sa yung batas na ibaban ng Pogo, ang DOF mismo sinabi niya against sila sa Pogo. Ang NEDA against sila sa Pogo. Ang bukod tanging bentahe naman ng Pogo yung kita na ibinibigay sa atin supposedly. Pero yung DOF na ang concern niya kita, sabi niya wali-wala yung kita kung puro krimen naman yung dumadating. So, kaya very clear ang Department of Finance na against sila sa Pogo at dapat ipatigil na ang Pogo. Sabi nila iban na. Kaya wala nang kumbaga sa among the executive branch, yung mga economic managers, lahat sila pabor sa i-ban na yung Pogos. At kanina lang, nakakuha ko ng statement from PCCI, yung Philippine Chamber of Commerce Industries, at naglabas sila ng manifesto na dapat talaga i-ban na yung Pogos dahil nga nakakasira sa imahe ng Pilipinas. So, ang wish ko sana sa SONA ni Presidente, diyan na niya i-announce na ibaban na yung Pogos dahil nga sumasama na at lumalala na yung krimen.
Pero sa mga kapwa niyo, Senador, ano ba yung nasa-sense nyo? Mukha ba magkakaroon ng malaking suporta para sa pagpapahinto ng Pogo? Kasi ang pinag-uusapan po natin dito ay yung batas that actually tax Pogos, di ba?
Yes.
So tingin ko naman, dahil ang theory ko kasi, pag-ban ng Pogos, dapat i-repeal rin yung taxation ng Pogos eh, dahil of course kung ban ka, hindi ka na pwedeng i-tax, no? Dahil ban ka nga eh.
Yes.
No? So it goes hand in hand. Pero among our colleagues, nakikita ko na may suporta, lalo na nakita nila yung itong mga pangyayari in the last 4 months. Nakita nila yung torture, yung human trafficking, at sumasama talaga yung imahe ng ating bansa. Ngayon lang, bago tayo nag-interview, kaka-interview ko lang with The Economist. Alam natin, yung Economist, global yung kanyang, diba? It's a global news network.
Yeah.
Ang topic namin, Pogo. At rini-report nila internationally yung krimen na ginagawa ng Pogo. Kaya pag nabasa, yung mga nagbabasa ito, mga negosyante, mga investors eh. So kung nabasa nila yan, of course, may tama sa atin yan na grabe dito sa Pilipinas pala, may human trafficking at torture at mga ganitong sindikato.
Nga pala, finally, Senator, no, pasagot ko na rin sa inyo yung mga nangangantyaw online. Kasi speaking of this law that tax POGOs, isa po kayo sa mga sumuporta nun before.
Yeah.
So, bakit nyo nga pala sinuportahan din and now you're pushing for the total ban on POGOs? What happened?
Yung Pogo in 2019 tsaka Pogo in 2024, ibang-iba eh. Kung matatandaan natin yung 2019, ang pangako ng Pogo at that time ay magdadala ng kita. No? Magdadala sila ng, ang estimate nga at that time, 2019, is 50 billion pesos in revenue. At at that time, wala namang krimen na nangyayari dahil yung mga pumapasok dito na operator ng Pogo ay mga gaming companies. Pero nakita ko, nag-iba siya ng 2020, 2021, doon na nag-umpisa na pumapasok na sa atin, hindi na gaming company, sindikato na. So hindi rin nakita to ng ating gobyerno. In fact, hindi rin namin nakita to dito sa Senado, na pag nag-approve ka pala ng taxation ng Pogo, ang nasa likod niyan o yung mga papasok dito, hindi lang mga gaming companies, kung hindi mga sindikato rin. At itong mga sindikato, anong nangyari, nakipag-tie up dito sa mga gaming companies, kaya kumbaga, naghalo-halo na. No? So, kaya ngayon, nakita namin na itong mga Pogo companies ay hindi na yung gaming companies, kundi mga scamming companies at mga criminal activities na yung kanilang ginagawa.
Did you regret supporting that before, knowing what you know now?
Kung alam ko lang na ganito ang babagsakan natin na mga sindikato, I will go against that Pogo taxation bill. At instead of Pogo taxation bill, Pogo ban na i-implement na lang natin last time. No? Hindi talaga iba-iba yung nangyari dito sa Pogo. At kung meron lang akong information na ganito, hindi natin susuportahan yan.
Isa palang worry ng Paocc, sila yung nagbanggit nito nung nakausap ko sila before, yung pag-ban ng Pogo totally, baka raw hindi ganun kadali dahil hindi naman daw mahuhuli lahat ng sindikato in one fell swoop. So para meron silang pinopropose na graduated or by phase. What do you think of that?
Para sa akin, ultimately, ibaban rin siya. Pag-usapan na lang natin yung strategy kung paano siya i-ban. Kung admittedly, meron rin tayo dapat asikasuhin ng mga local employment. No? For example, nakita namin sa datos kahapon na mayroon 20,000 rin nagtatrabaho sa Pogos na Filipinos na dapat rin nating bigyan ng alternative livelihood o ibang trabaho. So, pag-usapan natin yung strategy na kung paano i-ban, pero ang punot dulo nito i-ban para hindi na makapasok dito sa atin yung mga sindikato.